Hi po, kay Echo po.
Hello po. Opo.
Yes, ma'am. Hinahanap ko yung guwapit eh.
Eto po.
Ah, saan po?
Ayan po. Ay, sorry, hindi ko po ata.
Saan, ma'am?
Ayan po yung yellow, Guapet. Ay, iba na po pala pangalan nila, kakabago lang.
<laughs> Kaya hinahanap.
Sa Google Maps po kasi ano eh. Iba, ano, hindi pa updated.
Ah, hindi pa siya. Yung dating
Opo, pero ayan po yung ano, Guapet.
naka-register diyan ng ano.
Opo, ayan po, Guapet.
Oh, yun, yun, yun. Ay, kinahanap ko eh.
<laughs> Matagal po ba kayo nag-wait?
Hindi po, mabilis lang. Umikot lang po ako.
Mabilis lang. Ah, okay po.
Mm.
First time ko po makakuha ng ano, babae na jowa cute.
<laughs> Babaeng driver po.
Opo.
<laughs>
<laughs> Ang galing. Nakakatuwa.
Marami na eh. Kanina rin eh. Yung kanina bago bumaba, sabi nila babae din nga daw yung driver.
Oo.
<laughs> Tuwan-tuwa sila kasi ano eh, babae.
<laughs> Nakakatuwa nga po.
Mas ano daw eh, mas feeling nila mas safe eh.
Mm.
<laughs> Marami na rin kami ngayon, ma'am. Tapos, meron din nakapagbabae po yung driver gusto nyo. Ah, sa amin po kasi update na yung halimbawa, passenger gusto ng babae.
Mm.
Ah, babae rin yung ibibigay na driver.
Ah, pwede po yun?
Oo, meron na yan ngayon eh.
Ah, talaga po?
Hindi ko pa alam kung updated na sa inyo ha. Kasi sa amin, meron na na kaming mga driver na babae, may pipindutin kami doon na mas priority yung ibibigay sa aming babae na passenger.
Mm. Ah, ang galing po.
Oo, kaya yun sa inyo, hindi ko lang alam kung ano na eh, active na eh. Baka may, wala pa po ba sa inyo?
Wala wala pa po sa amin eh.
Ah,
Kaya nga po natuwa ako kasi first time ko eh.
wala pa.
Mm. Mas comfortable po.
Hindi pa pala siya ano. Mm.
Di pa po updated.
Kasi, oh, kasi sa amin, ina-advise na yung gano'n na merong ano eh.
Pwedeng po.
Mm. Siyempre, hindi pa naman ganun kabilis kung babae ang pipiliin. Pero, may tendency na babae rin ang ibibigay.
Mm. Ang galing naman po.
Oh, kasi medyo dumadami na rin kami.
Mm.
Pero hindi talaga katulad pag yung driver na lalaki kasi mas marami talaga ang lalaki.
Nakaka Oo nga po eh.
Mm.
Hmm. Lagi po kasi ako nagga-Grab.
Ah, lagi kayo nag-grab, ma'am.
Opo. Tapos ngayon lang nakakita.
Ng babaeng driver.
Opo, ngayon ko lang po nakita kasi yung partner, babae rin po yung partner ko. Partner ko, ano, siya yung nag-book para sa akin. Ngayon lang din po kita <laughs> nakita na ano, ikaw po pala yun.
Mm. Ah, babae. Yun.
Siya yung nag-book. Hindi ako na-inform na ano.
Oo. Na babae.
Opo.
Kaya nagulat.
<laughs> Opo, nagulat po ako.
Kala ko nga rin is lalaki yung sasakay.
<laughs> Mm.
Kaya ina-expect ko lalaki yung maghahanap. Kasi kami nararamdaman din namin kung ano, kung sino yung passenger eh.
Mm.
Kaya sabi ko, lalaki yon.
Mm.
Dapat yung lalaki medyo maghahagilap ng ano, ng sasakyan.
<laughs> Tawa.
Dito rin po kayo sa Cavite nag-aano?
Ah, yes ma'am, ano, saka kasi yung Grab ngayon may booking planner. Kaya nag schedule ako ng ano, alas 12 ng tanghali hanggang alas 8 ng gabi.
Hmm, mm.
Cavite area lang. Tapos after nito, yan, katulad ngayon, ano na, past 8 o'clock na, kahit saan na ako.
Ah, kahit saan ka na po.
Mm, kahit saan na ako.
Sipag niyo rin po 'no?
Kailangan maraming mahal sa buhay.
<laughs> Kaya nga po, eh.
<laughs> May apat na anak ako eh.
Hmm, malalaki na rin po?
Puro mga, hindi, may maliit pa ako eh. May 6 years old pa ako eh.
Hmm,
Na estudyante.
nag-aaral pa.
Na nag-aaral pa. Kaya kayod. Eh, si husband din naman is ano, walang trabaho
Mm,
dahil ano, may sakit na eh.
hmm.
Kaya ako na talaga.
Sipag niyo naman. Matagal na rin po kayo nagga-Grab?
Matagal na rin ma'am, mag-ano na ako sa Grab, magpa 5 years.
Ay talaga po?
Mm.
Ang galing,
<laughs>
nakakatuwa. Sa loob ng 5 years ngayon lang po kita nakuha. <laughs> Matagal ko na rin nagga-Grab, eh.
<laughs> Sa loob ng 5 years, talaga.
Opo, never pa po ako nakakuha ng babae na driver, nakakatuwa.
<laughs> Kaya tuwang-tuwa kayo kasi babae, iba pa rin kasi pag babae, no?
Mm, opo.
<laughs> Sa Maynila, ano, madalas din kayo, ma'am, talaga nag-grab.
Opo.
Mm,
Minsan nagpapa-Antipolo ako, Taguig, ganyan po, opo.
Antipolo, oo. Hindi lang natsyempohan.
Mm. Kaya first time po namin eh, ako first time ko po.
Mm.
Pero 'pag galing po ako dun sa ano, yun sa pinick-upan niyo po, ta's papunta dito sa bahay ng parents ko, lagi ako nagga-Grab.
Sa, sa may alag kasi dito mahirap yung ano eh, wala pang jeep dito, ma'am eh.
Opo.
Ang mangyayari, oo, ang mangyayari doon ka sa kabilang side.
Opo, tricycle lang meron, eh. Sa kabilang side po. Mm.
Tapos, yung papasok ng subdivision, tama.
Opo, sa Mary Chris.
Oo, Mary Grace.
Mm.
Navarro.
Medyo bako-bako lang po daan dito hindi pa naaayos.
Mm, hindi. Okay, okay na nga to compare dati.
Oo nga po.
<laughs> Compare dito na napakaalikabok eh.
<laughs>
Tapos nakakatakot pa dati.
Mm. Kaya nga po, ngayon marami-rami na rin nadaan.
Ah, marami nang dumadaan. Tsaka talagang develop na yun nandito.
Mm, inaayos na rin.
Mm. Mga after one year to talagang ano na to, tapos na.
Maayos na. Sana. Lagi kasi nila sinisira yung mga daan, eh.
<laughs> Eh, ngayon, pero nga ano, tingnan mo yung Imus Boulevard.
Sa ano.
Ah, yung Imus niya, yung, ah, saan ba yun? Sa kabila. Ah, maganda na siya.
Opo. Oo nga po.
Dati, ganito din yun eh. Talagang sobrang bako-bako doon.
Bako-bako din.
Tapos alikabok eh.
Ay, dami na rin po nadaan dun, eh. Kasi mabilis din po dun, eh.
Talagang malaki din yung kalsada.
Boulevard. Mm. Ayun lang.
Traffic po dito.
Yun lang, pag dito nga, sarado, one way to, iikot pag ganon,
Kaya nga po eh. Mm.
mas lalayo.
Kaya nga po.
Dami na rin bahay dito eh. Mm.
Dinevelop na po. Kaya mas nagmahal na po yung mga bahay dito compare sa before.
Value, oo. Kasi, General 3 years na rin kasi nade-develop na eh.
Mm. Sa Lancaster po, nakakapag-grab po ba kayo doon?
Ah, sala. Mm. Halos libot, halos libot ko na rin naman tong ano, <laughs> Cavite.
Develop na din po dun eh. Cavite. Sana po marami tayong booking dito.
Ah, mostly yan dito pag diyan sa may ano, ano ko eh.
Pag
Dito na ako sa may Dasma na eh.
Ah, sa Dasma po.
Oo, eh, diyan sa Maricris ako tatagos eh.
Mm.
Kasi pag dito, wala na rito.
Oo nga po.
Kahit Lancaster, wala na rin masyadong pasahero eh.
Ang nangyari po kasi sa Lancaster, ano eh, carpool carpool eh.
Oo, tapos carpooling, tapos meron na sila talagang bus na para doon na papunta sa may sakayan ng PITX.
Mm.
Tapos may mga e-bike na rin. Kaya pag ano doon, wala na rin kaming napipick up.
Hmm.
Hindi katulad dati na hindi pa fully develop yung Lancaster.
Opo.
Hindi pa siya fully develop yan. May nakukuha kami.
Hmm.
Ngayon wala na, pahirapan na.
Wala na po eh.
Oo, kasi nga siyempre marami ng tao tapos marami ng ano yun, yung transportation nila dati wala na, oo.
Develop na rin ano po.
Dati pag sinabing Lancaster, sure na may pasahero.
Oo.
Kahit ako ha, dati ha, hindi pa ganun kadilim, hindi pa kaliwanag, may nakukuha pa, oo.
Mm. Opo. Mm. May nakuha pa 'no. Madilim pa po dati dun 'no?
Oo, madilim pa. May makukuha, may mayahat, maano talaga. Ngayon wala na kahit 2 oras diyan. Kaya pag sa Lancaster, umaabante na ako ng Imus.
Kaya hmm.
Ganon.
Kasi marami-rami rin po sa Imus eh.
Mm. Dito, diyan sa Lancaster, wala, pahirapan diyan. Dati ano pa yan, sasabihin pa sa akin nung pasahero, buti may na ano, may na-pick up, may ano, may Grab nga daw kasi alas 10 na ng gabi yun, alas 11. Nakakuha pa ako ng pasahero.
Opo.
Tuwang-tuwa kasi meron pa.
May Grab pa.
Meron pang Grab. Ngayon naman kami na wala na kami makuha pasahero diyan.
Kaya nga po kasi ano yun nga po, develop na, carpool.
<chuckles> Carpooling, oo, tsaka carpooling siguro.
Sa FB po kasi may ano ka-workmate ako, sa Lancaster po siya nakatira.
Mm.
Ganun na po yung ginagawa daw doon sa Lancaster.
Mm, carpooling na, sa Lancaster kaya ano.
Marami rin po kasi nag-work sa Pasay eh.
Mm.
Sinasabay na rin.
Mm.
Kaya pala, no, may carpooling pala.
Opo.
Kasi ang nagsabi naman sa akin, kaya daw dyan humina. Kasi dahil sa ano nga, sa meron na mga bus, tsaka yung, oo, shuttle o mga shuttle.
Mga shuttle po, oo. Well, yun din po, marami na may mga tricycle, pero mahigpit po ata eh.
Mm. Oh, may sa tricycle. Ang ano talaga yung ano nila, yung
Shuttle.
oo, shuttle.
Mm. Nakakatuwa. Kasi po, ano, minsan may nakuha akong Grab, ano, lalaki. Hindi naman po sa pag,
Mm.
minsan susungit nila eh.
<laughs> Ay, mga lalaki nga.
Mm.
<laughs> Kabihira kasi syempre alam natin ang lalaki pag ano tahimik, tahimik talaga eh. Hindi katulad ng babae eh.
Mm.
Medyo iba pa rin talaga kampante.
<chuckles> Super comfortable nga po.
Mm.
Dapat pala dyan po ako umuwi, sorry. Hindi ko po kasi alam talaga sa harap.
Masarap. <laughs>
Kaya kanina ko lang po nakita, sabi po kasi ng partner ko, 7-5 yung dulo.
Mm.
So sabi ko, nagdadalawang isip ako, ito kaya.
Kung babae ba o ano.
Hindi ko, tatagal po kasi ng data ko.
Mm.
So hindi ko na na-load agad, di niya agad na-send yung screenshot.
Hindi niya na ano kagad. <laughs> Tapos, syempre magtataka ka, ito ba talaga 'tong sasakyan ko?
<laughs> Kaya nga po eh.
Kasi babae eh. <laughs> Di ba eh, kadalasan lalaki ang driver. <laughs> Mm.
Mm. Totoo.
Kaya ko rin, nahanap ko yung ano, yung nakapin location.
Mm.
Pero sakto naman ako doon, umikot na lang din ako. Kaya, kung may hinahanap ko, ako wala ah.
Opo.
Sabi ko ikot ako kasi total doon naman din talaga ang daan na.
Mm.
Kaya umikot na ako.
Oh, kasi po, iikot pa kayo po dun sa may Aguinaldo Highway, mapapanood.
Ah, malayo, oo. Ito talaga ang daan niyan.
Mm.
Ito talaga. Dati, itong Arnaldo Highway, medyo madilim pa yan hanggang dulo.
Po, nakakatakot po dito eh.
Hanggang ngayon?
Ano po, hindi naman po dito hindi. Pero doon po, hindi ko, pa-park lane po yun eh, sa kabila.
Oo nga doon kasi
Daan pag dire-diretso.
dati, dire-diretso dyan. Dati pa, 4 years ago, talagang madilim.
Oo, dilim po niya.
Dito, hindi ko pa kabisado ang Lancaster kasi may tagos din dyan.
Oh, may tagos nga po.
Oo. Kaya yan Arnaldo, hindi kasi talaga dalasan na dinadaanan niya ng ano eh, ng Grab eh.
Mm.
Oh, kaya pag sinabi Arnaldo, yun, madilim yun. Yung dito ha, yung dito kasi may Arnaldo na dire-diretso dun sa Daang Hari.
Madilim na. Opo.
Ang tagos niya Arnaldo, pero maliwanag.
Mm.
Ito kasi, yan yung, Navarro pala to.
Oo, opo, Navarro.
Oo, yan yung Navarro, yan Navarro.
Oo, Navarro Road.
Yan ang nakakatakot. Yan ang iniiwasan ko talaga.
Mm.
Hanggang ngayon.
Dami po diyang ano eh, nakakatakot po.
Hanggang ngayon madilim pa rin ang Navarro.
Siguro po papunta doon, di po ako nadadaan dun eh.
Ah, kasi yun nga.
Nakakatakot din po kasi.
Kasi nga yun, 4 years ago, diyan din ako dinaanan ni ano ni Grab, <laughs> ni Waze noon.
Ni Grab.
Kinakabahan ako kasi lalaki yun.
Anyway, oo.
Pero hindi ko lang pinapakita.
Oo, kasi baka pag naramdaman niya.
Ah, mm. Eh, gabi na yun.
<laughs>
Eh, kasi bumibiyahe talaga ako kahit gabi.
Ah, kahit gabi.
Oo, yan yung Navarro na yan. Kaya hindi ko talaga ano yan.
Mm.
Pag ganyan na, hindi na ako, ano yan, hindi na ako dadaan dyan. Dito na lang.
Dito na lang po, ikot na lang po kayo doon. Pwede po picture tayo.
Okay, ma'am. Ay, sige. Na, ano din ako, vlogger din ako, ma'am, ha?
Picture. <laughs>
Add niyo ako.
Opo. Sige po. Ay, sorry po, may flash.
Ayan.
Thank you po.
Subscribe niyo din ako, ma'am.
Ah, sige po, ano pong ano?
Eto, ma'am, oh. Ah, Grab Lady Driver.
Ah, picture ko na lang po.
I-vlog natin to, ma'am. Okay lang sa inyo?
Okay lang po.
Ayan, thank you. <laughs> At least marerecommend ako sa Grab na wala pa yung application na para sa mga babae na to babae na driver. Kasi sa amin meron na eh.
Okay po.
At least sa inyo meron na proven na wala pa sa inyo.
Mm. Ah, sige po. Thank you po.
Ayan, thank you.
Ingat po kayo, mama.
Sige, thank you.
Sorry po, dapat pala dyan ako sa harap.
<laughs> Hindi, okay lang.
<laughs> Ingat po kayo.
<laughs> Sige, thank you.
Thank you po ulit.